Babaeng may brain tumor, pinakasalan ng kanyang kasintahan. Ang malungkot na nangyari sa bride matapos ang kasal, alamin. Katulad ng ibang babae, ang makasal ang isa sa mga pangarap ni Jenny Calimlim. Natupad rin ito noong September 6 nang mag-isang dibdib sila ng kanyang long-time boyfriend na si Jayson De Guzman. Ngunit sa halip na sa simbahan, sa ospital ito ginanap. At ang bride, walang malay. Na-comatose kasi ito at na-confine sa ospital dahil sa sakit na brain tumor. Ano nga ba nangyari sa bride matapos ang kanilang kasal? Tara, alamin natin. Pinamunuan ng pari ang kasal habang nakahiga sa hospital bed si Jenny at nakatayo ang groom sa kanyang tabi. Ilang oras makalipas ang seremonya, tuluyan nang binawian ng buhay ang babae. Si Jenny ay 26 anyos lamang. Naiwan niya ang kanyang dalawang anak na may edad 5 taon at 6 na buwan. Malungkot man ang kanyang pamilya dahil sa kanyang pagpanaw, nakaramdam pa rin sila ng kasiyahan dahil kahit papaano natupad rin ang pangarap ni Jenny na maikasal sa kanyang pinakamamahal. Ikaw, anong reaksyon mo sa naging kasal nina Jenny at Jayson?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.